Programang It's Showtime tuluyan ang mawawala sa loob ng twelve days. Marami nga ang nalungkot sa inilabas na official statement ng A B S C B N, sa tuluyang pagkawala pansamantala ng programang It's Showtime sa loob ng twelve days, ibig sabihin ay hindi sila mapapanood pansamantala ng mga madlang people ng halos magdalawang linggo rin. Maraming solid Showtimers ang nabigla at ikinalungkot ang balitang ito, dahil sa Showtime lang umano ang kanilang pinapanood araw-araw. Well, di naman din natin masisisi ang mga fans ng It's Showtime, dahil magaling din ang mga host nito at magaganda rin ang kanilang mga segment. Lumalaban din ang programang It's Showtime sa mga noontime show sa bansa. Lalong-lalo na ang mga pagpapatawa ni Vice ay bentang-benta rin sa mga televiewers. Bagamat maraming fans ang programang It's Showtime, ay meron ding mga bashers ang patuloy na pumupuna dito. Nagdesisyon na nga ang A B S C B N, na hindi na nito iaapela sa Office of the President ang ipinataw na twelve-day suspension ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B sa It's Showtime, base sa inilabas na pahayag ng Kapamilya Network nitong Biyernes ng gabi, October six, inihayag nito na iginagalang nila ang desisyon ng M T R C B at hindi na ito iaakyat sa Office of the President. After careful consideration, A B S C B N has decided not to appeal to the Office of the President the decision of the M T R C B on It's Showtime and instead serve the twelve-day suspension starting October fourteen, saad sa inilabas nilang official statement. Sa kabila ng pagtanggap ng desisyon ng ahensyang suspindihin ang Kapamilya Noontime Program, nanindigan ang Kapamilya Network na walang naging paglabag ang It's Showtime na anumang batas. Lubos naman ang pasasalamat ng A B S C B N sa patuloy na pagsuporta at pagmamahal ng madlang people sa It's Showtime. Our heartfelt thanks to our viewers for their unwavering love and support for It's Showtime, which will return on October twenty-eighth, stronger and better than ever. Maraming salamat, madlang people. Matapos ang paglalabas ng pahayag ng A B S C B N ay nagpost naman ng asul at dilaw na puso ang It's Showtime sa kanilang official social media accounts. Magsisimula sa Sabado, October fourteen ang twelve-day suspension ng Kapamilya Noontime Program, at sa kasamaang palad ay tatamaan ang petsa ng dapat sanay selebrasyon ng kanilang fourteenth anniversary. Matatanda ang September four ng patawan ng M T R C B ng labindalawang day suspension ng It's Showtime. Inapela naman ng A B S C B N sa M T R C B ang naturang decision. Ngunit nitong September twenty-eight ay ibinasura ng naturang ahensya ang inihain na motion for reconsideration ng Kapamilya Noontime Show.